Nangako si bagong talagang Officer in Charge Rolando Toledo na pangangasiwaan ng Department of Budget and Management o D B M na may katatagan at integridad. Ayon kay Toledo, ang halos apat na dekadang serbisyo niya ay nagsilbing paghahanda niya upang isakatuparan ang mga reporma at tiyakin na ang mga prioridad ng Pangulo ay maipapatupad sa aktu- aktwal na mga programa at funding. Dagdag pa niya, bilang isa sa pinakamatagal ng technocrat sa ahensya, ang kanyang karanasan ang magiging gabay niya sa pamumuno, higit lalo sa panahong ang national budget ay mainit sa mata ng publiko. Tiniyak naman ni Toledo na hindi lamang sisikaping maipagpapatuloy ang mga isinusulong na reporma, kundi pagtitibayin pa ito.